Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama sa Great Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 25 hanggang May 31 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. But because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Aquarius. Angel Spirit, please give me information paano kayo gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Alamin, alamin, alamin. There's a Three of Pentacles with the collaboration, no? May mga bagay or may pag-uusap, no? And something, teamwork na kailangan gawin. So let's see what is additional messages. And because there's a Chariot card for taking action. So kailangan mong kumilos, kailangan mong gumalaw, kailangan mong gawin kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin. No, something movement, no? Kumbaga magbabago na. And there's the Hierophant for a lesson learned. No, kumbaga may mga bagay dito na unti-unti mo nang matututunan or there's something education, something development, no, na magaganap. So let's see what is additional messages. So there's the King of Swords with mental clarity and being wise sa mga desisyon or yung mga gagawin mo actions. Let's see additional messages. So there's the Queen of Cups with an healing. Na magkakaroon ka na ng healing dito, guys, no? Unti-unti yung paghilom sa mga karanasan, pinagdaanan. There's a Strength card with a confidence. Kailangan malakas ang kumpiyansa mo dito, maging matapang ka sa mga gagawin mong desisyon, actions, no? So let's see what is the Three of Pentacles. Represented the King of Pentacles, represent a Three of Pentacles. So there's something practicality. So kailangan maging practical ka sa mga decision or gagawin mong plano, no? And something kailangan may connections, no, sa iyong loved ones or something sa partner mo or something just sa trabaho mo. No, kailangan maging practical ka daw sa mga katrabaho mo or either ganyan. So let's see what is the Chariot card. So there's the Four of Wands by celebration. No, magkakaroon din daw ng celebration dito. Homecoming, family gathering. So there's a something movement na magkakaroon na ng changes.
So let's see what is the Hierophant. So there's the Three of Swords. Matuto ka na, no? There's a lot of insecure sa'yo sa paligid mo. Mag-ingat ka na, matuto ka na. So let's see what is the King of Swords. So there's the Fool card for a new beginning. So maging wise, maging listo sa mga decision or gagawin mong actions. Maging wise ka, no? At kumbaga gamayan mo unti-unti yung mga kaganapan sa buhay mo. Let's see what is the Queen of Cups. The Queen of Cups represent the Knight of Pentacles. So there's a security. Maging secure ka sa mga bagay na pinaghirapan mo. So there's a healing at the same time. So let's see what is the Strength card. So there's the High Priestess. So there's a something hidden or a mystery or secrets, no? Kumbaga kailangan na malakas ang loob mo, no? Lakasan mo yung pakiramdam mo sa paligid mo. Dahil may mga bagay na hindi mo pa lubos nalalaman, no? May mga bagay na hindi mo pa lubos na kilala kung ano yung mga bagay na totoong ganap or kaganapan. So let's see what is the Three of Pentacles and the Three King of Pentacles represent the Temperance. So this is the perfect timing, no? Kumbaga papalakas ang pundasyon mo dito. So ibig sabihin dito para maging malakas ang pundasyon mo or yung pinapangalagaan, kailangan mo ng kumbaga connections, teamwork, no? There's a collaborations rather. So, yun yun. Kailangan nyo ng tulong ng ibang tao at the same times, no? With your friends. So, there's a Chariot card, and of course, the Four of Wands represent the Page of Wands. So, there's a good news. May magandang balita dito at magkakaroon ka ng mga bagong plano. Okay, so there's an unexpected news. May magandang balita daw dito no, with unexpected. And there's a Hierophant and the Three of Swords represent the Devil card. See? So, ibig sabihin na may malaking inggit sa'yo. There's a something insecure with a negative energy or something toxic, no? Matuto ka na, no? Kumbaga, hindi mo kailangan i-please sila sa mga bagay na gusto lang nila. Kailangan na alam mo sa sarili mo yung grounds mo, no? Be assertive. At sinasabi dito, kailangan mong magpakalayo-layo sa mga insecure sa ganan. So let's see what is the King of Swords and the Fool card. So there's the Ten of Cups with the happiness. At the end of the time, magiging masaya ka naman daw dito. No, magiging maligaya ka. And of course, there's a Queen of Cups and the Nine of Cups, Nine of Pentacles represent the Eight of Swords. I told you so. Napapalibutan ka ng toxic. Maging aware ka, no? Kumbaga sa mga taong kakausapin mo, para pinapatibay ka dito ng mga karanasan mo. May mga pinagdaanan ka rin dito sa mga katrabaho mo, no? Sa mga kaibigan mo. Maaaring, kumbaga nakilala mo kung sino yung totoo at hindi, at peke sa kanila. Maging practical ka, ha? Kasi some of them, kumbaga, users, no? Kumbaga, ginagamit ka lang nila or kumbaga, napapakinabangan ka nila, nandyan lang yan sila kapag kailangan ng tulong, pero eventually, pag ikaw na yung napunta sa situation, wala na, nganga na. And sinasabi dito, there's an Eight of Swords na parang, kumbaga, kumawala ka sa mga toxic na tao sa paligid mo. So let's see, sa madaling salita, parasites. So let's see what is the Strength card and of course the High Priestess. So there's a The Four of Pentacles. So there's a protect your power, protect your energy. Saving money, guys, no? Kumbaga mag-budget ka, protection and pangalagaan mo yung mga mahalaga sa'yo with something hidden agenda. Diba? Maraming mga taong may lihim na galit, inggit sa'yo, kailangan maging matapang ka lang sa mga pakiramdam mo na hindi lahat ng tao ay gusto yung pinagagawa mo or kumbaga hindi sila natutuwa sa success mo. So let's see what is the outcome. So there's the Sun card. May lahat ng bagay na nangyayari sa'yo in all aspects, guys, ha. Kumbaga liliwanagin yan. Kumbaga bibigyan kasagutan, bibigyan ng kaliwanagan, at magiging maayos ang kalalabasan. So let's see what is additional messages. And of course, there's a Queen of Swords. Lagi mong pakakatandaan na this is the bigger picture. Yun yung lagi mong titignan. Yung magagandang kahihinatnan, no? Yung, kumbaga, tinitignan mo na kagad yung possibilities, no? And there are, of course, the consequences. So let's see what is additional messages pagdating sa career. So there's a page of Cups by intuition and visions, no? Kumbaga, there's a something creativity. Kailangan mataas ang creativity mo or something na kailangan mataas ang iyong kaisipan sa mga bagay o decision mo sa finances and career, no? Kailangan be very creative ka daw dito. And something na there's a Five of Cups, so something of regret, no? May mga panghihinayang or pinagsisisihan ka sa mother half, no? Kumbaga nanghihinayang ka or nagsisisi ka kasi dito sa negosyo o hanap buhay mo, no? Kumbaga may mga bagay na parang pinanggagalingan ka, may pinanggagalingan kayo kung bakit nanghihinayang or nagsisisi ka. See, there's a Five of Pentacles with a financial loss, no? Nalugi ka, no? Nawalan ka ng, kumbaga bumagsak ang iyong negosyo, no? There's a something intuition and there's an inner voice. Kaya kailangan mo makinig sa gabay mo. There's a something wrong na, kumbaga, bakit naging gano'n ang pagbagsak na lang bigla-bigla dahil sa maling sistema, no? So let's see what is additional messages about naman sa love life. Sa love life mo, there's a Two of Pentacles with a balance. So kailangan mo maging balance, ha? And the King of Wands is visions, no? Kumbaga, tignan mo yung relasyon nyo, kumbaga ganon. Kumbaga, kailangan alam mo na kagad yung magkahihinatnan or something. Alam mo dapat yung possibilities and consequences sa mga decision or gagawin mo action. There's a stability and control. Kailangan maging balance ka, no? There's a something natural na kailangan mong, kumbaga, wag mong, kumbaga, pilitin yung isang bagay, no? Maging natural ka lang sa paggalaw or sa mga bagay na gagawin mo, no? Be authentic with yourself, no? Hindi mo kailangan mag-pretend, hindi mo kailangan magpanggap, basta maging totoo ka lang sa sarili mo. And of course, let's see what is additional messages about naman sa health. Sa health mo, there's a Justice card, no? There's a karma. And of course, there's an hustisya and balance. And there's a Seven of Cups, no? Marami kang bagay na kailangan iwasan at kainin, no? Kailangan mo ring, kumbaga, iwasan yung mga alcohol or something na makakasama sa health mo. And again, sinasabi dito sa'yo, kumbaga, there's a something na kailangan mo ng fruit and vegetables.
And of course, kumbaga marami kang gusto kainin na yun yung kailangan mo ring limitahan yung mga kinakain mo, no? So let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? Angel Spirit, please give me information po for Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? So there's an ancestor, guys, no? So ibig sabihin dito, ginagabayan ka ng mga mahal mo sa buhay, no? Kung may mga bagay na yumao dyan or tao na mahal mo sa buhay na maaaring ginagabayan ka. And there's a self-care, I told you so, no? Alagaan mo sarili mo, no? Pangalagaan mo yung enerhiya mo. And there's an assistance, spirit guides, no? Sabi ko sa iyo eh, may gabay ka eh. May gabay ka dito tumutulong sa'yo. So let's see what is the magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? Kaya kailangan sa mga decision makikinig sa inner voice ha, guys. So there's, you get the power. So may kakayanan ka nga, you know? Use your ability to resolve your problem or situation and you can do it. And there's an autumn harvest time. So talagang may mga bagay dyan na darating yung araw ng seasonal na para pagdating sa harvest time. So this is the moment na parang tuloy-tuloy na yung papasok na magandang kapalaran sa'yo. Ganon. Kumbaga may seasonal na gano'n. Kaya kailangan pag dumating yung araw na yon, kailangan, kumbaga, hindi ka dapat tatamad-tamarin or kailangan magpursige ka pa lalo. So let's see what is the synchronicities. For synchronicity, so there's a mother, no? Maaring, kumbaga, you are being a mother and there's an in tune, no? Something, a relationship here. And kasi sinasabi, there's a gratitude. Be thankful sa kung ano man ang meron ka ngayon. Diba? Sa lahat ng mga pinagdaanan mo, sa lahat ng mga bagay na nakuha mo, kumbaga changes, kaganapan sa buhay mo, development at transformation, be thankful. No? Ano mang opportunity na yan, kasi binigyan ka ng challenges or something, a journey to build a better version of yourself, no? So let's see what is the angel's answer. No need to worry, I told you so. Hindi mo kailangan mangamba, ha? Additional messages. And there's ask your angels. No, kailangan mo nang humingi ng tulong sa iyong mga gabay. One more card, please. And get more information, no? Getting to know each other or get more information. Kumbaga, hindi mo kailangan na magpala desisyon or hindi mo kailangan, kumbaga, maghaka-haka sa mga bagay-bagay. Kailangan ng specific explanation or something na truth, no? Hindi mo kailangan maniwala sa mga sabi-sabi.
So let's see what is additional messages for energy. So there's a broken heart. So there's a lot of insecurities or something heartbroken. So some of you guys na nasaktan ka, nabigo ka, and there's an indecision. Kaya nahihirapan ka mag-decision dito dahil sa mga past relationship mo or something a past situation. Okay. So let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael, messages for you. And prayer will help you from your situation, no? Ang pagdarasal daw ay makakatulong sa iyo para sa pagbabago sa sitwasyon mo. And there is an favorable outcome, no? Papabor din sa iyo ang sitwasyon. At ito na ang papabor sa iyo ang kalalabasan. So, kailangan maniwala at magtiwala. So, let's see what is additional messages. So, there's an autumn harvest time talaga, guys. And this is the gift. Review. No? Parang nire-review ka na nangyari na to sa nakaraang buhay mo. And there's a relationship and health. Na may kinalaman sa relationship and health mo. Oh my God, this is the harvest time, guys. So let's see what is the Romance Angels. And there's a getting to know each other. So kailangan nyo kilalanin ang isa't isa. And there's an express your love. No, ipakita mo sa kanya kung ano talagang pag-ibig ng kaya mo ibigay. And there's a soulmate connection. Maaaring soulmate kayo, no? So let's see what is the Moonology. Moonology represent a fairy climax approaches. So, nasa exciting part ka na raw, ha? Kumbaga, this is the moment na parang unti-unti mo na nakikita yung magandang, kumbaga, eksenang paparating, no? And there's a nothing is yet set in stone. So, may mga bagay na hindi pa napapanahon. So, ibig sabihin, keep going, no? Magtuloy-tuloy ka lang. So, let's see what is that chakra. So, there's a mysticism. Maraming misteryo sa likod ng eksena mo. I told you, maraming taong naiinggit, maraming taong naiinis. And there's a completions, no? May mga bagay na kailangan mag-take ng action para hindi, o kumbaga, walang, kumbaga, guts or something na magsisisi ka sa huli. And there's a something isolation, no? Kumbaga, parang nakakulong ka pa sa sitwasyon or parang you're feeling stuck for toxic situation. Additional messages for Angel Spirit. And there's a growth, guys. Magkakaroon ka ng growth and expansion dito. Papalakihan ng, papalawakin ng iyong finances, love life, and career. So, there's an indecision. Nahihirapan ka lang magdesisyon dito, ha? Kumbaga, nagkakaroon ka ng pag-aalinlangan. Ganun. No? And there's a something imagination. See, very, very creative no, sa mga bagay or gagawin mong ano, gamitin mo yung isip mo. Mag-create ka ng mga bagong ideas. So, let's see what is additional messages. And there is a messenger. So, something, a message from the universe, from ating gabay na kailangan mo pakinggan. And your life is a canvas. So, something artist and manifestation, no? Bumuo ka ng isang bagay na alam mo ma-manifest mo. Yung isang bagay na alam mong kaya mong gawin. Yung isang bagay na alam mong matutupad mo. So, let's see what is additional messages.
And there's a children, guys. So some of you may mga anak na, no? And there's a something involved. And there is a sensitivity. So kailangan maging sensitive ka daw sa mga kaganapan sa buhay mo kasi may mga bagay ka dyan na hindi mo alam, parang may mga anay dyan sa hanay mo. And there's an infinite abundance. So magkakaroon ka ng walang humpay na kasaganahan. Ganon. So let's see what is Archangel Raphael. Archangel Raphael messages for you. Oh my God. Wait, nalaglag ang cards. Kunin natin yung isang cards na yon. So what is that? And there's a fresh air. So kailangan mo na sariwang hangin, no? Kailangan mo ng liwaliw or something magpa-happy-happy dyan. Some of nowhere, some out there. Diba? Kailangan mong pumunta ng mga beaches or something na mga garden, no? Alam mo, malalakas ang hangin. Pero ngayon kasi kumbaga, di ba matatapos na yung summer season dito sa Philippines? Ewan ko lang dyan sa ano, there's a winter season sa ibang bansa din. And there's a no, your heavenly Father know that you have need all of this. So see, alam daw ng ating Panginoon lahat daw ng mga bagay na hinihingi mo ay kailangan mo. Pero may mga bagay dyan na hindi niya ibibigay sa'yo kasi may mga bagay dyan na alam niya makakasama sa'yo. So ibig sabihin dito, ipagkakaloob niya yung mga bagay na karapat-dapat sa kalooban niya. So let's see what is the angel's number. Represent what? Angel's number represent what? Angel Spirit Guide, please give me information. So there's a 10-10 for it's up to you. So ibig sabihin nasa sa'yo na yan, no? Something, it's time to put those long cherished ideas into actions. You will soon come into contact with the appropriate individual, circumstances and resources. Eventually, you will experience joy as well as a brand new opportunities, trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. Nasa sa'yo na yan kung kumbaga, tatamarin ka, kung hahadlangan mo. So, ibig sabihin dito, nasa lahat ng mga bagay na yan taking action mo. No ba? Kung hindi ka kikilos, hindi ka gagalaw, walang magbabago sa situation. So, ngayon pa lang, kilos-kilos na. So, let's see what is the messages of life. Self-love. Oh my God. Today, I love myself fully, accept myself exactly as I am. I am able to recognize my own divinity and to appreciate the purity rather of my soul. I take the time to care of myself. I enjoy myself. I nourish myself. I am kind of myself. I am grateful for who I am. Diba? Pagtanggap, no, sa mga bagay na kung ano man na meron ka, kung ano man yung mga kakayanan, ano man yung mga bagay na mababago, yung mga bagay na kaya mo pang i-improve, ma-develop and enhance, do it na alam mo sa sarili mo na magkakaroon ka ng growth and expansion, diba? Even your flaws, diba? Kung alam mo yung mga bagay na pangit at hindi mo kaya, mahalin mo yan, diba? So, guys, this is a special gabay for the month of May 25 hanggang May 31 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!